As a platoon leader, it is your responsibility to investigate their concerns, address any underlying issues, and guide them back to their duties.
Sir, good afternoon, sir. Pinatawag ko na yung mga tropa, sir.
Sige, sige, sige. Upo muna kayo.
Salamat, sir.
Oh, kumpleto na ba tayo dito?
Sad to say, sir, may isa tayong tropa na nawawala, sir.
Bakit? May problema ba?
May problema daw yung tropa, sir, eh. Pero ngayon, sir, inaalam pa namin, sir. Bukod dun sa nag-AWOL, sir, ayaw daw pumunta, sir, kasi may problema daw, sir.
Sige, sige. Kausapin ko na lang sa mamaya.
Sige, sir.
Ang ano lang ngayon is, may mga problema ba kayo? May concern ba kayo?
Sir, ako sir, may problema ako eh. 8 months na kasi ako hindi nakakauwi, sir. Palagi ako nagpapaschedule ng R&R ba, pero palaging ligwak yung leave ko.
Sige, sige. Gawa natin ng paraan yung sayo.
Sir, ako sir, yung concern ko sir, ang pangarap ko talaga sir maging SF Ranger sir eh. Ilang taon na akong program sa S1 sir, hindi pa rin natutuloy sir. Ano kaya magandang gawin sir?
Napi ang gusto mo ah. Pero bago ka mag-SF Ranger, mag-Ranger ka muna. Bali, yung gagawin natin dyan, ilalagay kita sa next training cycle ng Ranger. Okay ba yan sa'yo?
Sige sir, maraming salamat sir.
Yung sa akin naman, sir, yung sa loan ko naman, sir. Emergency kasi talaga yun, kailangan sa pagpapagamot ng mama ko. Napapirma na na halos lahat, yung kay commander na lang, sir, yung kailangan i-follow up, sir.
I-try ko puntahan si Commander para dyan sa concern mo.
Salamat, sir.
Sige, sige. Maliban sa kanilang tatlo, may mga concerns pa ba tayo? Baka kasi may susunod na araw, may AWOL na naman. Ikaw, Sergeant Sal, may problema ka ba?
No, sir.
Baka may ano sa susunod. Ikaw na yung mag-aawol dito sa grupo natin.
Fine, sir.
After the meeting, the platoon leader called the missing troop.
Uy, tumawag si TL ah. Hello sir, good afternoon po sir.
Oh, Master, good afternoon. Master, 2 araw ka na wala pa sa break mo, Master.
Eh, yun nga po sir eh. Sa totoo lang, hindi na po talaga ako babalik sir. Alis na ako sa serbisyo sir.
Problema, Master? Pwede mo nating dito na lang natin pag-usapan, Master.
Ay hindi sir, hindi na talaga mababago isip ko sir.
Maayos pa natin yan, Master. Isabihin mo lang sa akin, huwag kang mahiya, Master. Kung pamasahe lang yung problema, Master, kaya natin sustentuhan yan. Padalhan kita, tapos mag-book ka na ng flight mo, punta dito, tapos dito na tayo mag-usap. Okay ba yun, Master?
Sige sir, try ko sir, pero hindi ko mapangako na babalik ako sir.
When the troop came back, the platoon leader spoke to him privately.
Bali ngayon, yung gagawin natin, magsimula tayo uli. Yun lang ano natin. Ikot-ikot lang. Pahinga, trabaho, pahinga, trabaho.
Yes sir.
He also talked to a troop who had a family problem.
Lagi kasi kaming nag-aaway nung asawa ko, sir. And
I-recommend kita na RNR. Makauwi ka, kayo na mag-usap ng asawa mo dun.
yes, sir, malaking tulong na sa akin yun, sir.
The platoon leader conduct a meeting again to deliver his feedback to his troops concerned.
Napatawag ko kayo ngayon para sa yung concerns nyo dati, yung unang pagtagtagpo natin. Ibali yung sa'yo, Sergeant Pugs, yung sa RNR mo, okay na yun, pwede ka na may baki mamaya.
Ay, thank you, sir.
Okay ba yun sa'yo?
Salamat talaga sir at makauwi ako. Magiging high moral talaga sa trabaho pagbalik ko.
Oh. Ikaw naman, Sergeant Gao, yung loan mo, pinapirmahan ko kay Batcom, okay na din yun, payag ni si Batcom dun, yung sa ano mo.
Yes, sir. Maraming salamat, sir.
Oh.
Makapapagamot ko na yung mama ko.
Yung sa'yo, ano ba sa iba, baka may mga gusto pang sabihin, mga ano, para maano na natin ngayon. Sa'yo first, yung ano, wala ka na ibang ano first.
Masaya ako, sir, pag masaya yung tropa, sir.
Yun, snappy, snappy. Ay, isa pa pala. Ano, may babalik yung dating ano na si Master Pedro, andito na, bumalik na sa atin. Master Peds, pasok ka muna, Master Peds.
Sir, nakakaya naman, sir.
Uy, Mr. Page! Sir! Ang pagbabalik.
Adbok. Oh, musta?
Sir, nakakaya naman sa mga tropa, sir. May pa-welcome pa kayo na ganito. Ako lang to, sir.
Oh, yung ano mo, okay ka na ba? Yung problema mo?
Yes, sir, na pag-usapan naman natin yun, sir, ng maayos. So, yun, solved na ako, sir. Salamat na marami, sir.
Sige, sige, upo ka muna. Upo.
Tara.